Yo, good day mga paps. So, ayun nga no, ngayong araw na to ay ginamit ko tong Corolla natin. At bigla akong napansin na iba yung hatak niya tsaka tunog niya. Kaya nag-decide ako na i-check itong makina kasi nga parang nahirapan siyang humatak, at the same time naamoy ko yung amoy gas dun sa tambucho. Tapos tawag dito, ayun nga, mahirap humatak, tapos amoy gas yung tambucho. Kaya nag-decide ako na i-check, i-power balance kumbaga, kung aling cylinder ba yung hindi gumagana dyan. Kasi kapag ka ganun yung sintomas niya, ibig sabihin mayroong hindi gumagana dyan na isang cylinder. And upon checking nga mga paps, hinila ko isa-isa yung mga ano. So ganito yung magche-check ng cylinder kung may misfire ba o wala. Ibig sabihin ng misfire, mayroong hindi gumagana na cylinder. Kaya nagiging pabigat siya mga paps. So una kong ginawa pala is diniin ko itong mga to, diniin ko yan. So lahat naman sila ay madiin. Yan, madiin naman kasi baka nag-loose lang. And sinunod kong hinugot yung mga high tension wire isa-isa. Dapat pag hinugot mo to, magbabago yung tunog ng makina. Magbabago o mag-hesitate siya. Or minsan mamamatay. Ibig sabihin nun good yung spark plug or yung ignition system natin dito. Or gumagana yung cylinder na ito. Pero kapag ka hindi nagbago, yan, nagbago yung andar niya. Naging ma-vibrate siya. Pero pag binalik ko, yan, tatahimik yung andar niya, no? So gumamit ako ng long nose dito kasi minsan nakaka-ground yan eh. And then sinunod ko tong isa. Ayan. So parang halos walang nagbago. And alam mo yun, kalawang, maluwag yung ano nito, yung cylinder niya. Pag binalik ko, halos walang nagbago. Okay. Tapos pag tinanggal ko naman to, actually natanggal na yan eh. Kasi nung hinugot ko kanina, putol na pala yan dito. Putol na siya mga paps. Kaya palitin na to. Yan o. Yan o. Nagbabago yung tunog niya, nagbabago. Ayan. So ibig sabihin, ang hindi gumagana ito. Ito, tingnan nyo to. Yan o. Wala. Nakuryente ako. <laughs> Halos walang pinagbago, di ba? Nung tinanggal ko. Wala. So number, naglilik na rin yung voltage niya. Nakikita nyo ba yon? Nakikita nyo ba yan? Pag dinidikit ko dito, naglilik na yung voltahe niya. Ayan o. Naglilik na. So ito yung basically napapalitan natin dito. And then itong number 4 naman, Kapag tinanggal ko ito, mamamatay na. Ayan, namatay yung makina natin mga paps. So ibig sabihin good itong 1 at saka 1 at saka 4. Kaya papalitan natin ngayon ng high tension wire itong 2 at saka 3. Kasi bad na yung dalawang yan. Tingnan nyo naman, oh, kinalawang na, oh, naputol. Ayan. Ayan. So naputol na yan. Pagkahugot ko pa lang kanina, maingat naman ako maghugot pero naputol na. So ganun lang yung gagawin nyo kapag gano'n na palyado, mahirap pumatak. Unang-una nyo i-check dyan, high tension wire. Kapag ka walang nagbago dyan, paghugot nyo ng mga yan, isusunod nyo yung spark plug. I-check nyo isa-isa yung spark plug. Kasi baka yun yung may problema. Okay? So buti na lang, meron akong reserba na dala. Ayan. So ito yung mga reserba ko na spark plug tsaka high tension wire na pinag-eksperimentan ko dati na gumamit ako ng CDI na motor. At napagana ko naman itong distributor. Pero hindi siya nakasalpak dyan. Nung sinalpak ko na dito yung distributor, yung CDI na motor, hindi na niya kayang paandarin yung makina kasi nawawala yung kuryente niya. Pero kapag nasa labas, iniikot-ikot ko yung rotor, merong kuryente dito. So anyway, importante na mayroon po tayong reserba sa biyahe. Okay? So ilagay ko lang muna yan and update ko kayo mamaya. So ayan mga paps, natanggal ko na yung dalawang sira na high tension wire. Ayan o, putol na nga yung isa eh. Dalawa yan. At nilagay ko na yung dalawa din na reserba. Buti na lang at meron akong reserba mga paps. Pati spark plug, may dala akong reserba. Ito, spark plug. Pero spark plug to ng Vios. Although pares lang ng thread. Yung size lang dito yung hindi parehas. Yung size dito sa hex. And ito na. Naging okay na yung andar ng makina natin. Tahimik na siya ulit. And i-double check natin mga paps, no? So tatanggalin natin isa-isa ulit. Dapat magbago yung andar niya. Ayan. Kapag naghugot kayo, dapat magbabago yung andar. Ayan. Tapos itong pangalawa, pwede rin kayo maghugot dito. Pwede rin dyan. Okay? Pero mas okay dito kasi matitest mo pati itong high tension wire. Medyo mahigpit lang siya. Ayun oh. Ayun. Ayun. Nagbabago naman yung andar niya. Pero tingin ko kailangan ko na rin linisin yung mga spark plugs ko. Ayan. Kasi parang nagbabago naman to pero ano, parang saglit lang. Kaya yung spark plugs kailangan ding linisan from time to time. Ibalik lang natin.
Yeah, sunod natin tong isa, which is mahigpit din yung pagkakabalik ko. Yun. O, diba? Nagbago yung andar. Ayan, nagbago. Okay, good. Parang mas good nga tong isa eh. Mas good itong 3. Itong 2 hindi masyado. Kaya kailangan ko i-check na lang yung spark plug later on. At least naipakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-check nitong high tension wire tsaka ng cylinder. No? Ito yung tinatawag nating power balance. Titingnan mo kung balance yung power na naibibigay ng bawat piston sa makina. Ayan. So nagbago yung andar niya. Yun. Kasi kung hindi gumagana yung isa dyan, hindi balance yung power. Kaya tinawag na power balance yun. So dapat lahat yan nagko-contribute sa pag-generate ng power para hindi hirap yung hatak ng makina. So yun lang mga paps, no? At ako ay alis na rin. Inabutan lang talaga ako sa daan kaya mabilisan lang itong video natin. So maraming salamat sa mga sumusubaybay. At sana dumami pa tayo, no? Sa susunod na mga vlogs ko, asahan ninyo na mga bagong makina na yung iba-vlog ko. Pero hindi na Toyota, no? So abangan nyo na lang kung anong mga makina yon. Okay? So, okay. Salamat. God bless. Ayan mga paps. Upon further inspection nga ay yan, nalaman ko na wala na. Deads na tong spark plug number 2 natin. Kasi mula nung na-overhaul tong makina na to, ito na yung nakalagay dyan. And mag 30,000 kilometers na rin, 25. So dapat ang spark plug kasi sa preventive nga 10,000 dapat eh. Pero since mekaniko naman kasi ako, kaya panatag ako, nagpalit ako nito <laughs> hanggang bumigay. Pero meron akong dala-dalang reserva. 10,000 to 15,000 or 20, ganun kaya pa niya. Pero pag naka 20,000 na, medyo delikado na, magpalit na kayo ng spark plug. Okay? Pero sa PMS talaga, every 10,000 siya dapat pinapalitan. So papakita ko sa inyo na balance na. Power balance na, no? Nakabalance na yung power natin. So tatanggalin ko number 1. Ayun. So nagbago yung andar ng makina natin. Hindi ko alam kung naririnig nyo. Pero dinig na dinig ko dito. Ayan, umavibrate oh. Oh. So ibalik ko siya. Ayan. Tumahimik, di ba? So ito yung hindi gumagana, yung number 2. Pati yung high tension wire, pinalitan ko na rin kasi may reserva naman tayo. Hugutin ko siya ulit. Yun. So nagbago na yung andar niya. Ano, magalaw ulit, di ba? Magalaw. So babalik ko siya ulit.
And then number 3. Ganito mag power balance. Pero, ayan. So good pa yung spark plug natin yan kasi nagbabago yung tunog. Pero kung may budget kayo, mas maganda palitan nyo na yung apat para sigurado na. Pero eventually papalitan ko din yung apat na yan. And then ito naman, number 4. Number 4. Ayun o. Diba? Maalog. Maalog yung makina natin. And ibabalik na natin. So okay na. Maganda na yung starting niya. Tsaka yung tunog sa tambutso, wala yung ano, walang space na parang pugpug. Parang kuliglig yung tunog. So okay na, yun lang, no? Spark plug ang naging sira nito, tsaka high tension wire ng number 3. Tapos spark plug ng number 2. Thank you.